Aral ng buhay. Kay sayang balikan mga alaala ng nakaraan, ng isang batang paslit pa at iyakin pa sa daan. Magaling sa paraan upang palaging pagbigyan. Maglulungkot-lungkutan pag di nakuha ang asam. Kay sarap maging bata na palaging naiintindihan. Mas maraming masasayang sandali ang nararanasan. Walang ibang iisipin kundi subukan lahat ng bagay. Hindi mag-aalala dahil may tutulong at yayakap kapag kinakailangan. Ngunit tao'y di palaging bata na malaya. Tatanda rin at unti-unting haharap sa hamon ng buhay. Iiyak sa sakit ng mga pinagdaraanan. Patatahanin ang sarili't muling lalaban. Yayakapin ang lungkot upang makalaya sa masalimuot. Mga suliranin lalagpasan ng may lakas ng loob. Dahil di tulad noong bata na may aalalay, ngayo'y titindig at ipapakitang kaya ang laban. Sa paglipas ng panahon, maraming natutunan na walang permanente sa mundong ating ginagalawan, na ang kasiyahan ay may hatid ding kalungkutan, at ang pagkabigo ay may pupuntahan ding tagumpay.